Uh, galing dito sa aking location, nakikita niyo mga bulaklak ng parang morning glory, ferns. Mamaya akitin natin yung treehouse na yon. At syempre lilipat ako doon sa kabilang treehouse. Uh, variegated siya. Syempre mayroon napakagandang uh, gumamela dito ka-Promdi. Ayan o. Oh. Ganda oh. Uh, meron din ako nito ka-Promdi sa aking garden. Dito pa lang sa pagtaas para ma- na-excite na akong makita yung pinakataas niya. At syempre yung puno, napakalaki ka-Promdi, parang uh, bahay na rin yung laki niya. Puntahan natin yung another uh, tree house. Hello mga ka-Promdi, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Libod, uh, Tigaon, Camarines Sur, at pinuntahan ko yung napakasikat dito na Treescape na parang eco farm, may swimming pool at syempre yung tree house na famous sa kanila. So ayan ka-Promdi, gusto kong i-discover ito. Although malapit lang ito sa amin, pero ngayon lang ako nakarating dito at gusto ko rin ipakita sa inyo kung gaano kaganda. At very na-amaze ako nung pagdating ko dito sa loob ng kanilang compound. Napakaganda talaga ka-Promdi. So doon siguro sa banda doon, parang maingay, medyo marami yata nag, uh, nagsiswimming. Then, ano to?
Para sa'yo po.
Para sa akin? Libre?
Opo.
Oh,
Sa'yo na lang po.
thank you. Ano pangalan mo?
Francis Ramil P. Barrientos po.
Francis Ramel P. Barrientos. May libre ba talagang candy dito?
Opo.
Oh, wow.
Binigay ko para sa'yo po.
Ah, thank you. Thank you. Ay, <laughs> ayun ka-Promdi, nagulat ako doon sa bata. Binigyan ako ng isang max na candy. So nakakatuwa naman kasi pagpasok ko pa lang dito sa may gate, uh, pinuntahan niya na kagad ako, sabi niya. Eh tinatanong ko siya kung saan yung Treescape, sabi niya hindi niya alam, pero ginaguide niya ako. So, thank, uh, thanks God. <laughs> So ayun ka-Promdi, napaka, ano, napakaganda ng scenic dito. But bago ko kayo ipasyal sa napakagandang Treescape dito sa uh, Barangay Libod, Tigaon, Camarines Sur, ay ini-invite ko po muna kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ayan na, parang very excited ako, tininervous ako ka-Promdi. Tanghali na kasi at uh, medyo malayo yung binahe ko kaya parang nanginginig yung aking kamay sa kakadrive. Ayan po mga ka-Promdi, pasyalan na natin yung napakagandang Treescape dito sa Libod, Barangay Libod at Tigaon, Camarines Sur. Let's go!
So ayun po mga kapromdi, pa galing dito sa aking location, nakikita niyo mga bulaklak ng parang morning glory or something, basta something uh, beautiful flower na nakikita yung isang uh, tree house doon na may parang mansion, malamansion sa tree house. Napakaganda kapromdi ng sinik dito. At syempre dito rin sa kinakatayuan ko maraming magagandang halaman. So ayan, na uh, garden din ito kapromdi at very refreshing, napakalamig ng hangin at mapresko. At syempre pag mapresko, pag malamig, mapresko talaga. At ayan kapromdi, hindi pa naman ito ka ano kataasan na lugar pero napakaganda ng uh, kanilang ano location at yung malamig na simoy ng hangin. So ayan kapromdi, meron dito mga uh, philodendron. Ayan, ang ganda talaga dito. So first time kong makarating dito kapromdi, kaya gusto kong i-share sa inyo kung gaano talaga, kung gaano ba talaga kaganda itong uh, mga pinupuntahan ng mga taga CamSur dito at dinadayo ng taga iba't ibang lugar. At even yung mga motovlogger, nakita ko pumupunta rin sila dito. Kaya gusto ko puntahan ko rin at syempre dahil nandito na rin ako, samantalahin ko na yung uh, lugar na ito na ipakita sa inyo at ipasyalan. At kung gusto nyong pumunta dito, uh, ayun, uh, hanapin nyo lang yung Treescape sa Libod, Tigaon, Camarines Sur. So ayun, kung wala kayong mapuntahan na pag nandito kayo sa Bicol kapromdi, pag wala kayong mapuntahan, try nyo pumunta dito kapromdi, talagang uh, nakaka-refresh yung kanilang kapaligiran at syempre napakaganda ng uh, kanilang garden din dito sa ilalim ng uh, tree house. Ayan, meron silang mga tibatib or dragon tail. Maganda talaga sa ground. Uh, may mga ferns. Ayan, dito tingnan natin. Maraming, parang maraming tao sa taas ng tree house. Pero gusto ko munang i-explore itong nandito sa baba. Kasi napakaganda. Hindi lang tree house yung makikita dito, kundi magaganda mga halaman. Uh, mga bamboo. Ayan, bamboo. Uh, bamboo farm. Meron silang mga uh, nursery ng pine trees nasa likod ng mga itong mga langkawas na ito. So ayan, mga uh, gingers. Uh, Bird of Paradise, ay may flowers na. Uh, mababa pa siya pero mayroon ng flower. Then ito yung <laughs> sinasabi ko na parang uh, morning glory. But sa totoo lang kapromdi, parang ang ano niya, yung dating niya parang ano, yung patula. Tapos coleus.
Yung mga medyo malayo dito yung nakikita natin na parang mga yellow ay ano yung Promdi, Golden Papua. So ayan, puntahan natin. So nakapaligid dito Promdi, may mga ano sila, may mga grass, yung uh, gingers, uh, bird of paradise, mga bamboo na variegated. Ayan, puntahan natin. Maganda rin ito kasi Promdi, yung nakikita natin na Golden Papua. Maganda ito sa pang-landscape sa garden Promdi. Uh, at yan, uh, yung friend ko yung nagturo sa akin yan, uh, Golden Papua. So yan naman yung nakikita dito natin sa baba, sa ground, yung ano, uh, tree house na napakaganda. So mamaya akitin natin yung tree house na yon. At syempre lilipat ako doon sa kabilang tree house para makita ko rin kung ano yung laman ng isang tree house doon. Uh, medyo tanghali na at hindi pa ako nag kumakain Promdi, medyo alauna na yata ng hapon. Uh, malayo kasi yung binahe ko. At syempre doon sa banda sa amin parang umuulan din. Ayun, nagmamadali nga akong pumunta dito para ma-explore ko itong napakagandang uh, tree treescape. Uh, uh, ayan, treescape. Yung tree niya napakalaki Promdi, ang ganda ng form ng kahoy. Maputi yung kanyang uh, ano, bark ba yung tawag doon? At syempre ang ganda-ganda ng tanawin. So gusto ko nang makita yung taas kung ano yung makikita doon. At uh, dito sa ilalim makikita natin na magagandang garden, magagandang halaman. Ito yata yung tinatawag na butterfly tree. Tapos meron ditong mga, nakalimutan ko rin ang pangalan nito. Ang tawag kasi dito sa amin ay saging-saging, but uh, alam ko na yung pangalan niyan eh. Hindi, hindi saging-saging pangalan niyan, pero maganda siya Promdi. Uh, variegated siya. Siyempre mayroon napakagandang uh, gumamela dito Promdi. Ayan o. Uh, iba yung kulay niya, very rare yung uh, gumamela na ito. Uh, purple, tapos may yellowish na something yung nakikita nyo. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag yan, but uh, gumamela siya Promdi. Dun, ito naman yung uh, variegated na bamboo. At syempre yung my favorite na uh, tawag dito, yung tea plant na meron din ako nito Promdi sa aking garden. But hindi ganito kalaki. So dapat putulin ko yun. At syempre lalagyan ko dapat ng mga fertilizer para gumanito rin yung dahon niya. Ang ganda niya kahit nakabilad sa init, sobrang ganda ng pagka ano niya, uh, variegate niya. Pink, uh, yellow, din may green. Din dito naman sa katabi niya mayroon bottle brush na uh, tree. So, puntahan natin sa taas. Hindi ko alam <laughs> alam kung anong makikita sa, sa taas, but uh, sure na maganda yan. Dito pa lang sa pagtaas para ma- na-excite na akong makita yung pinakataas niya. At syempre yung puno, napakalaki Promdi, parang uh, bahay na rin yung laki niya.
So ang daming pasikot-sikot. So ayun mga ka-Promdi, dito ngayon nakikita dito sa ano, hindi ko alam kung pwedeng mag-apak dito. Napakaganda ng scenic ka-Promdi dito sa uh, labas ng tree house. At kitang-kita yung buong ano, kapaligiran niya, even yung ano, Atulayan Island, Lagonoy Gulf, kitang-kita dito. Siyempre yung Masaraga, uh, Mount Masaraga. Ayan, uh, medyo maraming tao ngayon dito sa taas ng tree house. At siyempre napakaliwalas ng makikita dito. Ayan, kanyang may couch. Ang ganda ng kanilang couch. Yung Adansoni naka, ano na, naka, umabot na ng uh, ceiling. Uh, napakalaki. Then siyempre meron siyang maliit na uh, yung kama.
Mangyari yan, mag ma maganda. Pero mas magaan na sa bagong one. Kakalaban mo, ikasa na,
So may kitchen. Hindi ko lang alam kung saan pwedeng kumain dito, but actually ka-Promdi, gutom na gutom na ako. Uh, walang orderan dito. Kala ko meron silang coffee shop or restaurant na pwedeng kainan.
C R F mo,
So ayan, maraming visitors dito ka-Promdi. So ayan, pinapakita ko lang sa inyo yung taas ng Trees Cafe. At ayun, napakaganda nga.
dapat ang quicker sa S.
Masarap magtambay-tambay.
Kaya dapat ang master teacher, ang master teacher, ang master ano, o klase. Kaya din daro master teacher, banang ka kasi I D. Taon na, curriculum implementation ko. Ano sunod pang babakalin mo, nasa ganapan pa naman eh.
Siyempre yung flooring niya ka-Promdi, napakaganda at very malinis.
Gusto mo apple?
At siyempre yung hangin dito ay damang-dama ko yung lamig ng hangin. Ayun mga ka-Promdi, galing na ako dito sa isang uh, tree house. May nakita naman ako ditong unique plants. Hindi ko alam kung mga flower ito or dahon niya, pero maganda siyang halaman ka-Promdi. Uh, I think nakakita na ako nito dati sa uh, aking kapitbahay na si Nunoy na plantito, kapitbahay ko. So meron siya gan ganitong plants. Maganda siyang tingnan ka-Promdi kapag malawak yung garden mo kasi lumalaki siya. Ayun.
Walang man naririgos. Naglalangoy. Ay, di, naglalangoy.
Nagsiswimming na lang kasi
Puntahan natin yung another uh, tree house. Parang may nakatira yata dito. Hindi ko lang alam kung libreng pumunta dito, pero try ko. So, siyempre dito ka-Promdi marami rin ano, bulaklak dito, mga flowers. Uh, yan, nakikita natin yung Mexican Fittonia nakapaligid sa Monaika. Ang ganda ng pagka-design nila. Then, siyempre may mga crut, uh, ano ito, uh, uh, mayana or coleus na maroon or violet na maroon or violet na mga uh, coleus. Tapos mga Mexican Fittonia ka-Promdi. Tapos meron silang mga mga giant na ayan, gumamela, yellow gumamela na giant. Ayan, ang gaganda ng mga bulaklak ng gumamela ka-Promdi kasi ang lalaki nila. So hindi sila yung parang natural na gumamela. Giant ang mga gumamela dito ka-Promdi. Ay, nakikita niyo na yung dilaw na dilaw. At syempre meron din silang kulay pula. Wow, ang ganda oh. Mayroon din puti na malaking bulaklak. Ayan. So dito sa ground ka-Promdi meron silang mga begonia plants. At uh, iba't ibang klaseng anthurium, uh, mga alocasia, tapos sa uh, philodendron, mga palm, tapos yung rare na anthurium ka-Promdi. Ang mga philodendron karamihan nandito ka-Promdi sa ilalim ng kanilang tree house. Pero yung kahoy niya ka-Promdi napakalaki talaga, ang ganda niyang tingnan. At very malinis, hindi nakakatakot. Ayan, may mga philodendron. Tapos nakapaligid dito yung mga bamboo, tapos maisan. Ang dami ang <laughs> ang dami mga visitors ngayon. So, ayan, uh, rose. Gusto ko makita yung taas.
So ay mga ka-Promdi, private pa lang isang treehouse na ito. So mayroon mga uh, naka-occupy. Hindi ko lang alam kung visitor sila o talagang pinapa-rent itong isang treehouse na ito. Pero maganda yung loob niya at uh, very, very classic. At siyempre, ano, uh, cozy. Then yung ano doon, yung isang treehouse yun ang ano available. So dito sa kabila talagang uh, may naka-occupied.
Ipasa ko na lang sa messenger.
So dito ka-Promdi, balikan natin yung isang treehouse dito. Medyo maganda naman yung ano, scenic niya. Tapos yung mga halaman niya nasa ilalim. Same din sa isang ano, treehouse. Maganda at siyempre siguro uh, malamig dito sa gabi. Kasi pa, ano, sa taas parang malamig yung simoy ng hangin. Ayan. Parang nawala na yung mga tao sa itaas. Meron din silang ano dito, bamboo farm. Ayun, papunta pala ito sa parking in lot area nila. Pero maganda ka-Promdi. Meron din mga halaman dito sa ano sa likod. Ayan. Ang sarap ng hangin, sarap mag ano, uh, palipas ng oras dito. Maprisko. Halaman.
Ito yung manok na itim. Alam ko nanghahabol itong manok na ito, yung kulay itim na manok. So ayun ka Promdi, very refreshing dito at ang sarap mamasyal dito ka Promdi. Uh, siyempre mas masarap kung may mga kasama ka, kung nag-iisa ka lang kasi wala kang <laughs> kachika. But mas masarap yung may marami kayong kasama, lalo't nandun kayo sa isang tree house. Pero kaya lang ka Promdi, parang dapat siguro mayroon food na pagpupunta kayo dito, mayroon kang dalang, dalang food. Yung ano dito ka Promdi, yung Bird of Paradise, uh, maliliit pa siya pero marami na mong bulaklak. Swimming pool. Ang ganda naman dito.
Ganda ng manok. Kala ko ano lang, ano siya, kala ko yung figurine na manok. Totoo pala siya.